Hello, hello, good morning mga Bibi Love. So may papakita ako sa inyo. Kasi ang dami nito sa aking kwarto. Minsan sa C R. So ayan na siya, oh. Ayan. O, diba? Yan, ang dami-dami niya nito. Kahit anong gawin, eh, talagang ano. O, andyan siya sa pinto. Ayan siya. Pero hindi naman siya lumalaki. Ganyan lang siya. Ah, meron din maliliit niyan. Ayan. Oh. Ang dami niya nito sa aking kwarto. Bubuksan natin. Kaso natatakot ako. Baka biglang umano sa katawan ko, lumipad. <laughs> Ayan, hinihingal ako kasi kakatapos ko lang magpapawis. Yung aking goal. So, kinareer ko na araw-araw. So, ang hirap para mag, ano, mag-exercise. Pero carry lang. Kasi masarap din kasi sa katawan pagka pinapawisan ka. So, ayun guys. Ayan, papakita ko lang. Flex ko lang yung aking kasama sa aking kwarto. So, aside sa pusa, eh, meron din ako niyan. <laughs> So, sobrang nakakahing-, nakakahingal. So, baka naman may kalendaryo kayo dyan na twenty twenty-four. Baka pwedeng manghingi. Kasi yung kalendaryo ko, twenty twenty-three pa. Oh. So, wala pa akong bagong kalendaryo sa aking kwarto. So, yun lang guys. Thank you so much and God bless everyone.